Yung so, patayo.
Dati pa kanting ito.
Yes.
Wala tayong ka-traffic-traffic.
Aksiya, aksiya, aksiya.
Ito guys yung Richdale. Ayan, model nila rito. Ayan. So pwede ka mag-park dito ng sasakyan. So bare type. Ayan. Malawak yung kanyang sala. Tapos ito yung kanyang kitchen. Ayan, service area niya ito. Malawak din, oh. 2 meters. Service area. Oh, ha. So, ito yung banyo. Ayan, nice. Ayan, oh. And tingnan natin ang taas. Yun, ang lawak ng taas, guys. Ayan o, lawak ng taas. Alright, di ba? So, same lang. May banyo rin sa taas. Ayan. You know. Alright. So, ito guys yung carnation model dito sa Richdale. Check natin hanggang loob. Oh, laki oh. Laki ng space. Yan. Okay. Ito yung kanyang kitchen. Ito yung banyo. So, ayan. So, malawak ang espasyo mo dito. Okay. Akyat tayo. Oh, yes. Akyat mo ganyan. Ito, pakalawak ng area niya rito. Yan. Ang kanyang banyo. Nice. Ganda. Dahil marami siya siyempre window. Alright.